Kasama natin si Maricar ng Red Hot Rebels. Nanalo po sila kanina ng one hundred thousand pesos. Pero ngayon, ang target nila ay makapag-uwi ng total cash prize of two hundred thousand. At tatanggap din ng twenty thousand ang napili niyong charity. Maricar, anong napili ninyo?
Um, National Kidney Transplant and Institute.
Yan, meron po kayong twenty thousand from our winning team. And at this point, si Miss Maricar ay nasa waiting area. So it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock. Good luck. Magbigay ng dahilan para idemanda ka ng katrabaho mo. Go.
Hindi ka nagbayad ng utang.
Kung may unli rice sa restaurant, ilang cups ang nauubos mo?
Tatlo.
Word na karime ng game.
Pass.
Bukod sa semento, materyales sa paggawa ng bahay.
Buhangin.
Bahagi ng katawan ng aso na abot ng kanyang dila.
Pisngi.
Word na karime ng game.
Rain.
Let's go, Miss Maricar. Magbigay ng dahilan para idemanda ka ng katrabaho mo. Ang sabi mo ay hindi nagbayad ng utang. Survey says, meron. Very nice. Kung unli rice sa restaurant, ilang cups ang nauubos mo? Sabi mo tatlo. Ang sabi ng survey ay, very good. Word na karime ng game, sabi mo rain. Ang sabi ng survey ay, oh, kailang. Bukod sa semento, materyales sa paggawa ng bahay, sabi mo buhangin. Survey says, yes. Bahagi ng katawan ng aso na abot ng kanyang dila, sabi mo pisngi. Survey says, yes, eighty-six points. Not bad at all. Balik na tayo, Maricar. Let's welcome back Maricarl.
Yeah.
Hi, Maricarl.
Hello.
It's like two thousand one all over again.
Yes, two thousand one and then two thousand, twenty twenty-four.
Yan. Good luck, good luck. Ito na. Si Maricar got eighty-six points. So, ibig sabihin, one hundred fourteen to go to reach two hundred. Kayang-kaya. Okay? At this point, makikita ng viewers ang sagot ni Maricar. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Magbigay ng dahilan para idemanda ka ng katrabaho mo. Go.
Nagnakaw.
Kung may unli rice sa restaurant, ilang cups kaya nauubos mo?
Dalawa.
Word na karime ng game. Game, karime ng game.
Fame.
Bukod sa semento, materyales sa paggawa ng bahay.
Bakal.
Bahagi ng katawan ng aso na abot ng kanyang dila.
Pa.
Let's go, Maricarl. Magbigay ng dahilan para idemanda ka daw ng katrabaho mo. Sabi mo dahil nagnakaw. Ang sabi ng survey dyan ay, meron. Ang top answer dito ay nanakit or nang-away. Yun yung top answer natin. Kung may unli rice, ilang cups na naubos mo? Sabi mo, dalawa. Ang sabi ng survey ay, Hindi. Ang top answer ay tatlo na nakuha mo. Word na karime ng game, ang sabi mo ay fame. Survey says, yes. Ang top answer ay same or magkatulad. Bukod sa semento, materyales sa paggawa ng bahay, sabi mo ay bakal. Ang sabi ng survey natin dyan ay, yes. Ang top answer, kahoy. Isa na lang. forty-nine to go, bahagi ng katawan ng aso na abot ng kanyang dila. Ang sabi mo ay paa. Ang sabi ng survey ay, andyan ba paa?
Oh, sayang.
Five points.
Five points.
Pero yun yung top answer.
Yeah. Yeah.
Five points. But anyway, ah, whew, congratulations. Nanalo pa rin naman kayo ng one hundred thousand pesos. Congratulations, Hot Rebels. Let's welcome back Team Ethereal. Maraming maraming salamat. And of course, Team Ethereal, maraming maraming salamat po. Thank you very much. Ma'am, sana po eh, maimbitahan po namin kayo sa susunod muli.
Anytime.
Maraming maraming salamat po. And of course, congratulations. You ladies did very, very well. Sayang, five points. Muntik na. Pero next time, let's do it again. Alright, maraming salamat. Thank you very much po sa ating Binibining Pilipinas Beauties na naglaro ngayon. Sabi nga po, once a Binibini, always Binibini.
Always a binibini.
Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.